Han, ang bango mo ah.
Bango ko ngayon?
Oo. Naligo ka na. Tara na, pagbigyan mo na ako.
Ano ba?
Ha?
Han! Han! Han, tulungan mo naman ako magsampay sa baba. Kakahugas ko lang kasi ng pinggan. Napapagod na ako eh. Han! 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 Pansinin mo naman ako. Ang dami ko nang ginagawa. Kailangan ko ng tulong mo. Han! Hoy! Ano naman eh. Kala mo naman walang... Hoy!
Ano ba yun? Ito.
Nagpapatulong ako sa'yo! Tulungan mo ako!
Kaya mo na yan, nananahimik ako dito. Istorbo ka naman, no? Aba, gulo-gulo mo naman, Han. May ginagawa ko dito.
Hmm? Bahala ka nga dyan. Bahala ka dyan. Ayaw mo akong pansinin ah. Teka lang, yari ka sa akin. Ay, nako naman. Sarap sa pakiramdam. Nakapaglinis na ng katawan. Ay.
Han, ang bango mo ah.
Ano yun?
Naligo ka na.
Bakit ba?
Ah. Naligo ka na.
Doon ka nga muna.
Napakabango mo naman. Ang gamit mong pabango.
Doon ka muna.
Ano? Tara na, pagbigyan mo na ako.
Ano ba?
Han? Ito naman. Hmm, bango-bango talaga.
Ano ba? Hindi ko sa'yo.
Ang kinis-kinis mo pa, Han. Para kang bote. Hmm.
Ano ba? Ang ginagawa mo?
Tara na, huwag ka nang mahiya. Han.
Ano ba?
Tara na. Sige na.
Doon ka nga.
Han. Hmm, tara na.
Doon ka nga.
Tara na.
Doon ka.
Ang bango mo ngayon eh. Parang,
Mabango ako ngayon?
oo.
Talaga?
Oo.
Anong nakikita mo sa akin ngayon?
Ang sexy mo naman.
Sexy ako ngayon?
Tapos, ang kinis-kinis mo naman.
Makinis ako ngayon?
Oo.
Hmm?
Mmm, bango, bango, bango.
Mabango?
Oo. Pagbibigyan mo ako na. Mm.
Mabango?
Yes.
Sure ka?
Yeah.
Amoyin mo nga uli. Hmm.
Mm.
Diyan ka. Marami din akong ginagawa.
Joke lang yung kanina.
Huwag kang tatabi sa akin, ha? Tatabi sa akin, ha? Doon ka sa baba matulog!
Nagbibiro.
Sa baba ka matulog.
Nagbibiro lang naman ako kanina.
Huwag kang tatabi sa akin, ha?